يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, unang sa lahat ako'y nagpapasalamat, pumupuri at dumadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala at muli sa pagbabahagi ng kaalaman sa ating pananampalataya, ating alamin sa videong ito kung ano nga ba ang nararapat na gawin at dapat na iwasan ng isang nag-aayuno. Mula sa hadith na naiulat ni Abi Hurairah radiyallahu anhu na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, As-siyamu junnah. Ang pag-aayuno ito ay proteksyon. Ito ay panangga. Fala yarfuth wala yaskhab. At sa isang pagsasalaysay ng hadith, wala yajhal. Wa in imru'un qatalahu aw shatamahu falyaqul inni imru'un sa'im aw inni sa'im. Sa hadith na ito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang pag-aayuno ito ay protection natin, ito ay panangga natin mula sa kasamaan, mula sa kapahamakan. At dahil sa pag-aayuno natin, ating naiiwasan, naiiwas natin ang ating mga sarili mula sa kalaswaan, mula sa tinatawag nating paggawa ng masama, at mula sa kamangmangan, na kung saan ay hindi natin nalalaman na ang ginagawa na pala natin ay labag sa ating pananampalataya o nakakasira sa ating pag-aayuno. So huwag nating hayaan ito na masira ang ating pag-aayuno o mabawasan ang ating gantimpala sa ating ginagawang pag-aayuno. Kaya dapat natin itong iwasan at maging silbing uh, o magsilbing uh, panangga o magsilbing protection natin itong pag-aayuno para maiwasan natin ang mga bagay na ito. Sabi dito ng Propeta Muhammad sallam, at kung meron man na makikipag-away sa'yo, meron man na magmumura sa'yo, meron man na magsasabi sa'yo ng masama o gagawa sa'yo ng masama, ano ang iyong sasabihin para maiwasan mo na ikaw ay makipagtalo, ikaw ay makipag-away, ikaw ay makakabawas sa, sa iyong gantimpala ang iyong gagawin na pakikipagtalo sa kanya, o makakabawas sa iyong gantimpala ang iyong gagawin na paglabag sa mga uh, tinatawag nating uh, bagay na dapat mong iwasan o mga bagay na dapat mong layuan na makakabawas sa iyong pag-aayuno. So dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sabi niya, ano ang iyong sasabihin para maging silbing uh, magsilbing protection mo ang pag-aayuno. Sabihin mo sa taong ito na nakikipag-away sa iyo o nakikipagtalo sa iyo, sabihin mo na ikaw ay nag-aayuno. Kaya ay, ikaw ay umiiwas na makagawa ng kasamaan o makapagsalita ng mga masasama. Kaya naman ito ang palagi mong alalahanin, na ikaw ay nag-aayuno sa buwan ng Ramadan, nang sa ganon ay maiwasan mo na ikaw ay makapaggawa uh, ng kalaswaan, ikaw ay makapagsalita ng masama, ikaw ay makagawa ng kasamaan, o maging ikaw ay Walang uh, nalalaman sa iyong pananampalataya na ikaw pala ay nakakagawa na ng paglabag sa iyong tinatawag nating pagsamba o ginagawang pag-ibada uh, o ginagawang uh, pag-aayuno sa buwan ng Ramadan na ginagawa mo ito alang-alang kay Allah subhanahu wa ta'ala o para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya dapat mong iwasan na ikaw ay makipagtalo o gagawa ka ng kasamaan o kalaswaan na magiging dahilan na mabawasan ang iyong kabutihan o mababawasan ang iyong gantimpala sa iyong ginagawang pagsamba. At nawa ay napulutan natin ito ng aral. Hanggang dito na lamang. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.